Hello guys, good morning, welcome sa ating panibagong vlog kung saan may isi-share ako sa inyo kung paano natin palakasin ang ating cellphone in terms of volume mayroon talagang mga cellphone na mahina ang volume so yun din ang problema ko noon so in this time na nahanapan ko ng paraan at naresolva na so yan ang isi-share ko sa inyo kung paano ko ginawa ito So, bagong lahat kung ngayon ka lang napadpad sa akin channel, baka pwede mo kahingi ng subscribe at pindutin mo na. Subscribe para man notify ka ni YouTube kung may bago tayong upload. So, hindi natin patagalin. Diretso na tayo sa video. So, ano mga ginagawa ko para lumagas ang aking cellphone? So, ito lang gagawin natin. Punta tayo sa Play Store. Search natin ang booster volume. So, marami dito. So itong gagamitin natin, guys. Click natin. <laughs> Install natin. Diyan, antay na lang natin na mag matapos. So okay, tapos na. Balik tayo dito. Hanapin natin kung nasaan 'yan. Hindi ko makita. Ito, guys. So click natin. So may nakalagay dito na Playing audio is a high volume Can damage your Hearing and Destroy speaker So click na lang natin to Okay So dito guys uh, mayroong Lock Mayroong gear Click natin yan Yan So dito Click natin yung settings Then I-allow lang natin and then click lang natin to check natin ayan so pag na balik tayo so dito guys uh, adjust natin ito sa baba as you can see dalawa dito meron sa taas at saka sa baba so ito, dito tayo sa bus sa baba so ilagay na lang natin dito na try natin 20 so ganun and then okay yun So, pag sakaling hindi mo nagustuhan or parang sa tingin mo kulang pa, so, pwede mo itong i-adjust pa ng ganun. And then, hanggang i- pwede mo isagad ng 60. So, nasa sa'yo na yun kung gaano kalakas ang gusto mo. So, pag medyo malakas naman, ibaba e, mo na lang. So, ganun. So, sa atin is 20. Then, okay. So, pakinggan natin. Try natin. Pakinggan. Okay guys, ah. Uh, Tama na baka makapirates tayo. So okay na sa, sa akin is okay na. Uh, satisfied ako sa sa ano sa lakas. So iba talaga yung meron na siyang booster. So yun lang, i-try nyo na lang and then try to explore kung gaano ka lakas ang gusto nyo. Tapos pag medyo mahina pa. click nyo, click nyo na lang yan. And then, adjust kayo ulit dito. Ganun, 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 lang. So, ganun lang simple guys. So, hope yung nakatulong. And, once again, mm, thank you for watching and follow for more. Good morning.